Itong araw nga pala guys ay lumiban na naman tayo sa trabaho para nga kumuha ng kamote. Pangatlong beses na ito na kinuna natin ang kamote natin pero sobrang dami pa rin ng laman guys.
Salamat sa Diyos.
Ito talaga yung major reason kaya tayo nagliban sa trabaho dahil nga ilang linggo rin tayo nawala dito sa Kaingin kaya tayo ay bumalik dito after almost three weeks na nawala dito. At yan nga ang ating nakuha after three weeks guys, sobrang dami. Actually mamaya ipapakita ko sa inyo kung gaano talaga kadami itong kamote na aming nakuha. Sa ngayon gusto ko lang ipakita sa inyo kung paano ko hinahakot yung mga kamote na aking nakuha. Actually hindi lang naman ako ang kumukuha ng kamote niyan. Nasa likod ng background na yan ay yung asawa ko na puspusan sa kakahukay ng kamote at ako naman yung tagakuha ng kanyang nahukay para tumpukin at ipakita sa inyo kung gaano kadami ang aming nakuha. Yung sa video na yan guys ay hindi pa yan kompleto at mamaya ay kukuha pa ako diyan ng maraming kamote at idadagdag pa dyan. At syempre guys, ang kamote niyan ay ibebenta natin sa Puerto Galera kinabukasan. Wala kasi tayong sasahudin ngayong araw guys. Matatandaan na lumiban nga ako ngayong araw para dito sa kamote. Sinayang natin yung limandaan at limampu para po dito sa ating tinanim na kamote. At salamat sa Diyos, hindi tayo nabigo. Kung nagtataka po kayo na kailangan ko lumiban para makakuha nga ng kamote na ito kahit pamalaya ang araw ng linggo, ito ang sagot ko guys. Ang linggo po ay para sa Diyos at hindi po magiging sapat ang panahon ko para sa gawain na ito na pagkukuha ng kamote dahil hindi lang po yan ang gagawin ko dahil three weeks nga po ako nawala.